Meron na pong paliwanag etong si Harry Roque tungkol sa napakalaking scandal na ito. <laughs> Ang dami niyang paliwanag na kuno ay mga IT group. Etong mga ito, marami daw yan sila na nagtrabaho sa kanya noong 2021. <laughs> Okay, ay sino? Sino pinagloloko mo? Yung mga diehard. Adi walang problema. Pero ang taong bayan, hindi mo yan maluloko ng mga ganito mong paliwanag. Napakaliwanag na rin na, Diyos ko po naman, yung mga matitinong kababayan natin, alam na kung ano ang iniisip sa sitwasyong ito. Ayoko na nga lang magsalita. Pero yun nga, Roque sa Boy Toy issue, siya ay kinuha ko bilang IT. Hindi naman daw IT ang background na itong isang ito. Siya po ay isang college graduate at siya po ay kinuha ko bilang isang IT. Sila po ang nag-handle, isang grupo po iyan ng mga magbarkada na nag-handle po ng IT o aking social media presence noong ako ay nasa Malacanang. At sila daw ay nasa election. Magbabarkada. <laughs> Kalokohan niyo. Ay, kuhanin mo itong magbabarkada na ito. Ano yan? Binase niyo sa mga magbabarkada at sa ano? Saan? Binase mo sa itsura. <laughs> Dapat yung mga kinukuha mo, yung mga qualified talaga. So yan po ang pinupunto ng mga kababayan natin ngayon. Pinaglololoko na naman tayo natong si Harry Roque sa kanyang mga palusot at paliwanag. At ulitin ko ha, buwang lang ang maniniwala sa inyo. At sino yung mga buwang na yan? Yung mga kasamahan nyo ng mga tagahanga ni Digong. <laughs> Mga buwang. Sabi dito, wala naman daw nagtatanong kung sino etong isang ito. Ang tanong kasi, bakit daw nasa POGO facilities yung dokumento na yon? Wala pa rin nakakasagot kasi kung bakit naandun yung dokumento na natagpuan nga sa raid. Siya po ay galing sa isang political family na De La Serna. Pakialam namin, taga Bohol daw. Dati daw gobernador ang lolo at kung ano-ano po. Wala namang pakialam ang mga kababayan natin kung saan galing. Hindi po importante ngayon kung saan galing, kung anong klaseng pamilya meron ang isang tao. Ay lalo pong naging matindi or lalo pong hindi naging maganda ang sitwasyon kung sabihin nyo na galing sa isang political family etong isang ito, etong assistant nyo. O dahil pala doon, kaya mo kinuha. May mga backer pala ito, may mga backup pala ito, kaya mo kinuha. Oh, ay kung yung sinasabi ng mga netizens na kuno ay boylet mo ito, yun na siguro ang pinaka-bonus mo na meron kang boylet na ganito. Pero yun nga, negatibo pa rin ang impression dahil ba galing sa political family, kaya mo kinuha etong mga ito, o edi sapul ka na naman dyan.
Hindi ka pa man din or wala ka pa man din sa pwesto, hindi ka pa man din politiko, ay kilos politiko na ang iyong mindset, ang iyong paniniwala. Negatibo yan. No wonder. Kaya pala ganyan magsalita ang isang Harry Roque. Naalala ko po, nung ako'y nagbigay ng isang inspirational message sa mga graduating students dito sa amin. Sabi nung isang nakapanood, isang grupo na naandun, mga guro, sabi, balang araw daw magiging politiko ako. Yung kung paano daw ako magsalita ay magiging politiko ako. Sabi ko naman, siguro tama. Hindi ako magiging politiko dahil ako ay may family or galing sa political family. Hindi ako magiging politiko dahil ako ay may isang ambisyon para sa sarili ko. Hindi. Siguro magiging politiko ako dahil nakikita ko na ako'y kailangan ng mga constituents ko, halimbawa, yun na, constituents na ang tawag, dito sa aming lugar. Kung kailangan talaga ako, bakit hindi? At kung kaya ko, bakit rin hindi? So good luck. See you na lang.